The one hundred twenty-third Benguet Foundation Anniversary Celebration through Adivay officially open.
Formal nang binuksan ang pagdiriwang ng Adivay Festival sa probinsya ng Benguet. Kaya si Leonida lumuwas pa mula Kibungan, Benguet para masaksihan ito.
Saya po kasi para nag, uh, nagtipon-tipon yung mga bayan ng Benguet.
Pinangunahan ni Governor Melchor Diclas ang pagbubukas ng isang buwang pagdiriwang. Kasabay din nito ang pagdiriwang sa ikasang daan at dalawamput tatlong anibersaryo ng pagkakatatag ng probinsya. Tema ng pagdiriwang ngayon ay Gateway to Unforgettable Getaways.
Truly indeed, that is a gateway. Ammo tayo met nga haanka nga makauneg ti dadduma nga parte ti Cordillera no haanka nga magna ti probinsya ti Benguet. We are truly blessed that, uh, we are the gateway.
Of course, uh, ang mga taga-Benguet talagang masayang-masaya. Kasi again, uh, our culture will be revived again through sa programs and activities.
Highlight ng pagbubukas kanina ang pagpapasiklaban ng labing tatlong pares na kalahok sa Mister and Miss Benguet twenty twenty-three. Tampok dito ang makulay at mayamang kultura ng probinsya.
And the home of the famous Badakbak Sulphur Spring.
Ipinakita rin ng mga ito ang likas na yaman ng kani-kanilang mga bayan.
Indeed, as we celebrate our culture, let us rejoice in the diversity that unites us and the traditions that have shaped us. Let us embrace our unique customs, dances, music, and cuisine, for they are the threads that weave the tapestry of our collective identity.
Highlight ng pagdiriwang ang Grand Cañao sa ikadalawamput tatlo ng Nobyembre at Coronation Night ng Mister and Miss Benguet twenty twenty-three sa ikadalawamput lima ng Nobyembre. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.